Ito yung pera mga tol. Ito nga pa. Yung pera oh. Yung bandido mga tol. Ah, si Pidot ba?
Doon.
Si Pidot yung gusto ko makita. Kung buhay pa ba siya. Mga tol. Grabe. Galing ako nag ano ng pera mga tol. Para may ano, may ah, may kapalit kay ano, Pidot, para may ligtas na po siya mga tol. Gagawin ko ang lahat. May ligtas lang yung kaibigan natin mga tol. <clears throat> At salamat po sa inyong lahat, sa inyong pagdarasal. Uh, shout out po kay Tita Lily, kay Ate Janice, kay uh, Mama Hilma. Yan. At kay uh, Tita Mila Chang, uh, kay Ate Angel Heart, sa aking kapatid. Yan. Shout out po. At lalong lalo na po sa inyong lahat mga tol, sa inyong suporta. Yun. Dala natin yung pera mga tol. Uh, sana uh, uh, ito na yung pagkakataon at oras na maligtas natin si Pidot mga tol. At sana uh, hindi po sila traidor sa ano, kasi yung sinabi nila mga tol, uh, bigas at pera, pero pera lang yung naano natin kasi ah, uh, mahirap na, mabigat kasi yung bigas mga tol, tapos ako lang mag-isa. Kaya okay na siguro itong pera, sila lang yung bibili ng bigas. Ang importante ngayon mga tol, ah, si Pidot ay maligtas natin. Dito yung pera na ano. Ito yung pera mga tol. Ito nga pa. Yan. Ito po yung pera oh. Kaya kaya, kaya sana uh, iligtas natin. Pero hindi pa natin ibibigay ito mga tol pag hindi pa natin mahawak si Pidot. Sana ay hindi po nila sinasaktan si Pidot mga tol.
May kinausap po kasi ako na isang commander rin po na kung gusto ko daw makuha si Pidot, o kung gusto daw maligtas, uh, ibigay daw yung kailangan nila. Kaya yun. Ito na yung oras. Ito na yung tamang panahon. Mga demonyo talaga sila mga tol. Ginagamit nila yung uh, tao para magkapira lang po sila. Ayop. Demonyo ng mga bandido yun. Walang ano ba? Walang mga disiplina ba? Parang mga walang magulang. <clears throat> Sobrang lawak ng bundok na ito mga tol. Ha. Mm. Sana talaga ay walang nangyari kay Pidot at hindi nila sinasaktan ba, para mas mabuti. Hmm. Salamat po sa nagbigay po nito para mailigtas po si Pidot. Maraming maraming salamat po. Alam mo na po kung sino ka po. <clears throat> Maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong pagmamahal sa uh, sa mga hunters, sa Team Pogi. Tuloy-tuloy lang tayo ngayon mga tol. At sana ay nandun sila sa pinag-usapan nating location. Pinag-usapan naming location kung saan yun si ano, Commander ba at si ano, si Brad Pidot. Uh, basta ang importante ay maliligtas lang yung buhay ni Pidot, okay na. Bahala na yung pera, makikita lang naman yung pera mga tol. Ang buhay ay hindi na po maibabalik yan. Kaya tulad ng sabi ko mga tol, uh, gagawin ko po yung lahat. Maililigtas lang po yung kaibigan ko. Lalo na parang kapatid ko na rin yung ano, yung turing ko sa kanya. Mahal na mahal ko si Pidot mga tol. Kaya hindi pwedeng iwan natin yun. Kaya dito ako naban mga tol. Oh.
Wag, wag lang tayong kumpiyansa kasi may dala tayong pera. Lalo na baka malaman nilang dala natin yung pera, tudasin tayo. Kaya huwag tayong kumpiyansa mga tol. At syempre, oh, tingin-tingin din tayo sa ating mga inapakan. <clears throat> At yun. <coughs> Sila Kuya Bads ay paakyat na daw. Ayan, pakishare po ng video na ito mga tol. At sana sa pag-akyat na Kuya Bads ay makikita natin sila, no, para uh, ano rin, para sa neighbor sana po. At nabalitaan ko rin po na si Kuya Bads at si ano, si Ghostbuster yung magsasama sa pag-akyat. <clears throat> Kita ko yung upload nila eh. At nag-chat rin yung mga ibang supporter. Ano, panoorin niyo po yung doon po ako galing sa likod ng bundok na yan. At naghanap po talaga ako ng ano. Yan. Dito tayo dadaan. Hindi lang natin sabihin yung dala natin yung ano, pera. Kuma ano tayo? Baka ma-sit up tayo dito ba? Yan. Hindi talaga yung ano yung mga tol. Kasi yung hiningi nila sobrang laki po. At yung may bibigay ko ay uh, sa halagang ten K lang po. Tapos yung hinihingi nila ay sobrang laking halaga. Sana ay uh, makipag ano sila swap. Uh, pagod. Grabe. Hmm.
May ubak.
Ah. Ayan.
Brad.
Ah.
Ayan, bandido mga tol.
Alam mo ba aming na uh, mo?
Asa si Pidot? Ah, si Pidot?
Huwag muna.
Ah, si Pidot ba?
Andoon.
Si Pidot yung gusto ko makita. Kung buhay pa ba siya.
Buhay pa. Sa akin lang.
Baka sinasaktan nyo.
Wala, hindi mo sinasaktan yun. Nandoon sa aming kaibigan, sa aking kasamahan.
Inabangan mo.
Nadala mo ba yung hinihingi namin?
Inaabangan pala ako dito mga tol. Asa ka ni Pidot?
Gusto mo makita?
Oh.
Dalang pira.
Asa gani? Hindi na ko ni Kuan.
Sige.
Asa?
Tal, usapan natin to. Pag may mangyari sa akin,
Oh, ang sabi ni Commander, huwag niyo ako saktan.
ah, sige, tara.
At si Pidot, sana eh, hindi niyo sinaktan ha. Sana ay walang, ano yun?
Sige, ito. Buong buo, iatad namin yung kasama mo. Basta.
Walang galos yun ha.
Oo.
Bantay kayo.
Ano gusto mo? Gusto mo makita yung kasama mo?
Oh.
Sige. Kaya na.
Asa na pita di ay, basig ninyo kung gisit up diya ba?
Kaya, totoo ako. Pag akong pag-usapan, totoo, wala itong mga kwan.
Tapos, di.
Basta huwag mo lang akong baril sa likod. Pag may mangyari sa akin, mangyari kaibigan mo.
Brad, yung tani Brad. Asan nyo dapita gibutang si Pidot?
Basta, mama ka sa akin.
Yung pinag-usapang location ay,
Hindi, naliguro na kami.
hindi pa dito yung pinag-usapang location eh.
Oo nga, no. Naliguro lang nga kami. Baka mapahamak ang kasamahan namin. Gusto mo sumama? Kaya na. Gusto mo makita kaibigan mo.
Asa? Ay.
Kaya na! Gusto mo makita kaibigan mo.
Ma.
Mama ka sa akin.
Banter ka buwanga ka ma.
Wala akong biro. Hindi kami mga tao na tulad ng iba.
Gusto ko makita yung ano ko ha?
Na usapan natin. Hindi tayo dapat nakita.
Hoy! Hoy! Pusang iring kab.
Ano?
Asa ba?
Andun! Yung mundo.
Isit up tadre.
Hindi ka sit up.
Sige ni mga kauban. Sige ma. Duha may Pidot ani ron.
Kung gusto mo, kaya mo, wala kang magagawa dyan.
Di Brad, di Brad.
Ano?
Tabangi ko Brad, asa si Pidot?
Nandoon sa kasamahan ko.
Gusto mo makita? Gusto mo makita ka?
Gustong gusto ko makita pero
Nga, sumama ka sa akin. Sumama.
parang dinadala mo ako sa ano eh.
Hindi. Ang pag-usapan natin, yung kasama mo, nadala mo ba yung hinanap namin? Yung hiling mo sa iyong kasama, nadala mo?
Di si Pidot akong gipangita. Ay, inyong problema na.
O nga, ano?
Si Pidot ba, si Pidot, ipakita nyo sa ko ba nga buhi ba?
Buhay pa ang kasama mo.
Kay
Hindi kami nagbibiro. Buhay pa.
ipakita ganin nyo no. Dala rin eh.
Ha? Maghintay ka dyan. Kukunin ko yung kasama mo. Baka may kasama ka?
Wala, wala akong kasama.
Siguro na kami. Ay kami. Hindi kami katulad ng ibang mga tao.
Asa man ka? Hoy.
Kaya na, gusto mo.
Hoy. Asa? Basig mo report report ka dito, ab.
Ere!
Basig mo dili si Pidot mga tuon ba?
Hindi yan yung gusto mo kasama mo makita.
Basig mo mga kauban ba?
Ang gusto namin, pwede kami.
Basig ni kuha mo sa inyong commander ba? Wala mo nag Basig wa kabalo imong commander ba?
Huwag na mong sasabutan.
Sabot-sabutan niya. Asa asa to kung kaistorya di ay?
Wala na rito ah.
I-sure sa inyo nga naa si Pidot. Asa si Pidot?
Sure lang yun no. Basta ka mo ah. Mao na mo ah. Kung gusto namin, hindi ka maniwala sa amin, bahala ka.
Si Pidot yung gusto kong makita.
Basta ako. Kung pira pinag-usapan, kaibigan mo, gusto mong maligtas mo. Magtiwala ka sa akin. Dahil yung mga kasama ko,
Yung bigas ha, hindi ko nadala yung bigas na hinihingi nyo.
kahit ang pagbalik niyo, pagbigas. Wala sa amin yan. Ang balikin mo. Sige.
Sundan natin to mga tol.
Bigyan kita.
Mo nila mga gipang buhat to bro.
Sumama ka lagi wala sa commander.
Ang putol ang kahoy.
May mga tira sa akin. Sa commander. Hindi ka. Hindi kayo mga tao. Yung mga kasama tama. Ay, okay.
Asa dapita ba?
Sabi ka lang. Kita mo rin yung kaibigan mo.
Susunod daw tayo mga tol. Pumpamak tayo dito. Pero itry natin baka nandyan si Pidot. Ito yung sinabi niya. Parang hindi naman siya nagbibiro eh.